So high and then low. Yan. Pagkatapos nating mapaservice si SRK 400 ay dumiretso na agad tayo sa RDM Cagayan de Oro City para mag-upgrade ng pangmalakasang ilaw.
Hey, Bulwa na tayo. Bulwa, Cagayan de Oro City. So as of the moment mga paps, dito pa din yung location nila kasi balita ko, itong RDM, lilipat sila ng pwesto. Doon sila sa may Auto Shield. Doon lang sa may Kauswagan daanan natin. Which is quite okay. Kasi location wise, goods doon na area. Along the highway lang din naman, and parang magiging one stop shop na sa kanila yon. Kasi yun nga, nandun yung Auto Shield, yung may ano sila doon, mga ceramic coating, ando doon. And dito pagdating sa ilaw, nasa isang place na lang ba. Tapat lang ng ano, Mitsubishi Motors. Lah, saya di diri bay. Morning. Dito na tayo sa may RDM. Sir, bunti, morning. Ah, sila, mingaw lagi. Ah. Sukin natin itong malakasan. Good morning. Hi ma'am, good morning ma'am. Ah, si SRK.
Oy, matadan?
Oh.
Sit moto?
Dili. Bristol na. Yes sir.
Overtime na. Box ba?
Right. Alam niyo na kung para saan to. Lagay tayo ng mini driving light D3. <laughs> Pugpog works yan. Pugpog works. <laughs> Pogs oh. Thank you, thank you.
And as usual mga paps, yung napili ulit natin na mini driving light ay itong RDM D3 na babagay din kay SRK 400. Hindi siya ganun kalaki, pero again 100 watts na to. Kita nyo naman siguro sa intro. At sa di katagalan ay ito na mga paps, sinimula na yung pagbabaklas sa motor natin. Dito nga pala kay RDM, wala silang pinipiling motor. Once na pinasok nyo to sa kanila, ay yakang-yaka nila to mga paps. Kaya naman tiwala tayo dito sa kanila. At siyempong wala silang inasikasong ibang kliyente, ay dito pinagtulungan nila. Tatatlong technician lang naman yung nag-asikaso sa motor natin.
Yung magiging placement nito mga paps, ganito. Dito siya, ganyan. So, saktong-sakto lang yung pagkalagay natin ng butas para dito sa kanyang mini driving. Ganyan yung pagkaka, ano. Yes, sir.
Aside sa mini driving light ay in-upgrade din natin yung horn natin, which is itong Marco Tornado. At papakitaan ko kayo ng sample mga paps.
Yung naka-attach dito sa isang motor, oh, tulad ito. Yo. Okay. Parang bus. Oh, si brother, oh. All the way from Camiguin. Right. Nagpataod siya goan. D6 sa iyahang EDV. Oh. Tiyaw, mana nana ka sulod nga DM. Tabok pag isla. <laughs> Di ba, ma'am?
Yes.
Yes. Mabi bright be safe ginong dalan. Kay hayag kay na. Lagi. Sulit kayo. Meanwhile, alright guys, so ito na. Na-install na yung dalawang isang set ng D3, ito, RDM. So ayan, kompleto na yan. And also yung horn. So, maya-maya, pagka uwi natin, test na natin to. Check natin sa daan kung gaano kaliwanag. Anyway, test na naman natin tong D3. At saka wala naman tayong problema nito kasi yun nga, test na natin sa lahat ng mga biyahe natin. And sa lahat ng motor na pinunta natin dito. So yan, tapos na tayo sa RDM. Thank you so much, RDM. Mabilis ang kabit sa mga lights natin and horns. So, ayan. Thank you so much. At sa mga solid, thank you boy. Thank you very many. So, ayun, thank you so much. Basta RDM, be bright, be safe. So, magandang gabi mga paps, nakauwi na tayo. And na-adjust na natin yung ilaw. So ngayon, since gabi na, try natin yung ilaw natin sa labas. Kaya, tara, labas tayo. Ay mga paps, oh. Kung makikita nyo, sobrang dilim dito sa daan. Daanan namin dito sa likuran. Ito yung pinakabit natin kaninang umaga. Ito yung D3 na RDM.
As you can see mga paps, ito yung standard na ilaw. Tara, tingnan natin yung pagkakaiba.
Yun. Ito yung glow. Klarong-klaro yung doon sa may kanto. May kurbada.
Ito naman yung pag nag-high tayo mga paps.
Dito na ako.
Yan o. Kitang kita yung kurbada. Pag i-off natin, yun, hanggang dyan lang yung ilaw. So high, and then low. Yun. So, di na tayo mga kapas sa daan nito. As, okay. Try natin kung gaano kalakas mga paps. Let's go.
Ang kalag.
Yeah. Ayun, ready na tayo sa paparating na endurance. Shoutout nga pala RDM, Premium Headlights, Cagayan de Oro, sa ating pangmalakasang ilaw. Ayan, be bright, be safe. Thank you so much. Let's go.